Ngayong araw mga tol, nasa harapan natin itong Honda T M X Supremo. So ito yung pinaka-latest model ngayon ng T M X Supremo na mabibili natin sa market o dito sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas branch. Kaya sa mga nagbabalak maglabas itong Honda T M X Supremo, so bibigyan ko kayo ng idea kung ano ba yung kayang i-offer nitong motorsiklo na to sa inyo. Siyempre bukod sa pang-business itong motorsiklo na to, pwedeng pwede rin natin itong gawing single na pang-service araw-araw. Kaya kung pinapanood mo to at isa ka sa nagbabalak maglabas ng T M X Supremo, so tapusin mo tong video na to, iisa-isahin natin yung detalye nito, yung specs and features, and aalamin din natin kung magkano na ba yung presyo nito ngayon. Bago ang lahat mga tol, kung bago ka lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Sa looks nitong bagong T M X Supremo, wala naman siyang halos pinagbago dun sa previous model. So kung mapapansin natin, dun lang sa front shock and yung kulay ng crankcase niya ay binago na ni Honda. Then yung mga decals, binago na rin yan. So dun sa front shock nga mga tol, dati metal yung cover niyan. So ngayon ay kinabitan lang siya ng boots o yung pinakagoma dun sa front suspension natin. And dito sa front fender at yung pinaka-hub niya dito sa front ay itim na rin yung kulay. At pagdating naman sa body nito o yung sa tindigan niya, hindi naman siya ganun kabalky. Pero kung ikukumpara natin sa ibang Pantra bike ay mas malaki yung tangke nito, no? So para sa akin, nakadagdag angas yun sa tindigan niya. Mas naging muscular yung datingan niya. Sa mga decals niya mga tol, dito sa tangke, meron tayo ditong logo ng Honda, no, yung pinaka-brand niya. And sa baba nito, yung pinaka-decals dito ay para siyang kidlat na mula dito sa tangke pumunta dun sa side cover nito. And meron ditong nakasulat o may decals ditong T M X Supremo. At pagdating naman dito sa likurang bahagi dito sa side niya, no, meron pa siyang fairings dito na may color red na pinaka body color niya. At ang maganda rito mga tol, meron pa rin siyang carrier tulad nung mga naunang mga T M X dati, no, yung mga old model. So talagang napaka-useful niyang carrier na yan dahil diyan natin ilalagay yung mga karga natin o yung kung ano may kakarga natin dito sa motorsiklo na to. So mula dito mga tol sa front end niya, so dito yung pinaka headlamp niya, no, malaki yung headlamp niya and bulb type yung ginamit dito. Then meron siyang park light dun sa loob, ano, yung pinaka daytime running lights niya. And dito naman sa part na to, yung parang pinaka wind visor niya, yung maliit na visor. So meron siyang decals dito na Honda, and ito nga rin pala mga tol yung pinaka meter panel niya. Sa mga turn signals naman mga tol, bulb type pa rin yung ginamit dito and hindi siya naka-integrated yung design. Ibig sabihin nakahiwalay pa siya dun sa pinaka headlamp. At nagustuhan ko rin yung pinaka cover ng headlamp, ano, yung pinaka fairings niya dito. So glossy finish yung paint na ginawa dito. And talagang malawak o malaki yung pinaka headlamp o yung lens niya. Kaya sigurado ako na maganda rin yung buga ng ilaw nito.
Dito naman sa likod, yung ilaw niya dito, yung tail light niya. So hindi naman siya ganong kalaki and meron siyang rectangular na shape. So bulb type din yung ginamit dito, ganoon din sa mga turn signal. Same lang din dun sa front natin na signal lights. Pagdating naman mga tol dito sa front suspension natin, naka-telescopic fork tayo dito. And tulad nga ng sinabi ko kanina, metal yung cover nito dati dun sa old model. So ngayon ay meron siyang cover na yung texture niya ay goma. So kung di ako nagkakamali, yung tawag nila dito ay boots. So para sa akin, okay din tong ganitong cover ano. So madali lang natin ma-check yung front shock natin kung may tagas na ba yung langis. Kasi dun sa metal dati talagang kakalasin pa natin yung cover na yun eh. So dito ay madali na lang natin ma-check yung front shock natin. Pagdating dito sa front fender, so metal yung ginamit dito and glossy yung finish ng paint natin dito. Dito sa gulong mga tol, may sukat itong eighty over one hundred rim eighteen. So medyo malaki yung diameter ng gulong natin dito. And sa preno, naka drum brake siya. So yun nga mga tol, ano, black na yung hub natin dito. So nakadagdag angas yun dito sa harapan. Dito naman sa rear suspension natin, naka dual shock absorber tayo dito. And meron na rin siyang abang dito para dun sa extra shock absorber na ilalagay natin pag naglagay tayo ng sidecar. Pagdating naman sa gulong nito, may sukat tayo ditong ninety over ninety rim eighteen. And tube type pa rin to, ganun din sa front tire natin. And sa preno naman, naka drum brake din dito. Dito naman sa meter panel niya, very informative din ano. So dito makikita natin yung speedometer niya, odometer, trip meter, meron siyang fuel gauge, tachometer, meron din siyang gear indicator dito no. And yung mga light indicators naman tulad ng signal lights, neutral at yung high beam. At meron din tayong logo dito ni Honda. Ang nagustuhan ko dito sa meter panel niya, malaki siya, so talagang madali lang natin siyang mababasa. And dito naman sa trip meter niya mga tol ano, so analog siya. So kapag i-reset natin to, pipihitin lang natin dito sa gilid ano, meron siyang pinipihit dito. So magsi zero zero yan kung halimbawa gusto natin sukatin yung tatakbuhin natin o yung pupuntahan natin para makita natin kung ilang kilometro. Dito naman sa susian niya mga tol, very common lang ano. So meron lang siyang on and off ng ignition. And dito yung susi niya mga tol, medyo mahaba din. Pagdating naman sa mga switch dito sa handlebar dito sa kanan, meron siya ditong electric push start. Dito naman sa kaliwa, dito yung high and low beam, turn signals, yung busina niya, at meron siyang passing light switch. And dito yung choke niya. Pagdating dito mga tol sa tank niya, meron itong sukat na ten point three liters capacity. So marami-rami yung may kakarga nating gasolina dito. At pagdating dito sa upuan niya, hindi siya ganun kalapad. So kumbaga saktuhan lang yung design niya. And yung texture ng cover nito ay para siyang leather. Pagdating naman sa makina nito, gumagamit ito ng one hundred forty-nine c c engine displacement, four stroke, single overhead cam, air-cooled carburetor engine na kaya mag-produce ng max power output na ten point nine horsepower at seven thousand five hundred R P M at max torque na eleven point six one newton meter at five R P M. Sa engine oil capacity nito mga tol, meron itong one point two liters na capacity and meron itong five speed manual gearbox. And pagdating sa kanyang fuel consumption, masasabi kong sulit ito, no? Kasi meron siyang, o kaya nitong umabot hanggang forty-four point six kilometers per liter. Siyempre pwede pang magbago yan kapag nilagyan natin ng sidecar. Siguro more or less kaya nitong umabot ng forty kilometers per liter. Sulit na rin talaga para dito sa isang pantra bike o pang tricycle na motorsiklo. Ang maganda rito mga tol, meron siyang kickstarter. So kung halimbawa magloko yung push start natin, mapapaandar pa rin natin gamit tong kickstart. At ang isa sa napansin ko dito, ang ganda nung elbow niya, no, yung sa tambutso niya. So hindi to agad-agad kinakalawang yung mga ganitong elbow ng motorsiklo. Kaya talagang mapapanatili nito yung forma niya. And yun nga mga tol, black na yung crankcase nito, no, and glossy finish yung paint na ginawa dito. And meron siyang naka-engrave na Honda dito. Sa mga pillion footrest ay goma yung ginamit dito para talagang makapit sa mga tsinelas o sa sapatos. Pagdating sa seat height nito mga tol, meron itong sukat na seven hundred eighty-two millimeter at meron itong ground clearance na one hundred sixty-three millimeter. At sa timbang naman may bigat itong one hundred twenty-seven kilogram. Pagdating nga sa presyo nito, ang cash price nito ngayon ay seventy-eight thousand nine hundred pesos. So pwedeng magbago mga tol yung presyo nito, no? Depende sa location, depende sa kasa na pupuntahan nyo. Kaya sa mga naghahanap ng Honda Supremo one fifty na malapit dito sa location na to, dito sa Nasugbu, Batangas. So available to dito sa Prime Cycle Nasugbu branch. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan mo at kung nakatulong sa itong video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.